Ito po atin. Kapag ka po ganiri ng ganiri ang inyong kinakain na madalas, eh magaang po sa pakiramdam, magaang din lalo po sa tiyan. So ito po yung katamtamang laki ng kamatis. Ang gagawin po natin eh, tatanggalin po natin ang buto't hindi natin isasama ang buto. Kain po natin ng pahaba at maninipis. Pagkatapos po niyan, ilagay po natin sa isang uh, platito at itabi po natin sandalit. Harapin natin yung susunod na rekado. Sibuyas na mura po ang ilalagay natin. Hugasan nyo ha. At yan po ay hiwain natin ng maninipis. Medyo madami-daming sibuyas na mura ang ilalagay natin dahil masarap po dito sa ating gagawin eh, maraming sibuyas na mura. Muntik ko nang malimutan, dalawa pong pirasong celery. Hiwain po natin ng pahaba at maninipis po't maliliit ang paghihiwa natin dyan. Maganda yun talagang may kagat ng lutong kapag ka pinagsama-sama natin itong lahat ng rekado. At kapiranggot po na siling pula, ganon din po ang paghihiwa. Maninipis, mahaba at maliliit. Gustong gusto ko po talaga ang lasa ng atsara mga kaibigan, so lagi ako meron ito. Maglagay po tayo ng dalawa hanggang tatlong kutsara ng atsara dito sa isang malukong at lagyan po natin yan ng kalahating tasa ng mantika, olive oil po. Ngayon, timplahan na po natin ng konting asin at konting paminta. Halo po ulit na magkasama-sama. Okay na yan, simple. Maglalagay po tayo ng kapirasong manok, nilagang manok, piniritong manok, lechon manok. Basta ang mahalaga po, tanggalin natin yung buto at balat at himay-himay natin. Para po ba tayo magsosopas? Ang isang nilagang itlog po ay sapat-sapat na, wag na po kayong sumobra para makatipid ng konti. Ligisin po natin yan kasama ng manok. Ilagay na po natin ang ating tinadtad na sibuyas na mura. Pagkatapos po ay timplahan na po natin ng konting paminta at konting asin. Kung gusto niyo po ng may konting swipa, magdagdag po tayo ng ilang patak ng hot sauce. Hindi niyo po kinakailangan kung ayaw niyo ng maanghang. Kalahating tasa po ng ginayat na keso. Parmesan cheese po ang aking ginamit. Para po creamy, lalagyan po natin ng mayonesa. Sa dalawa kahit hanggang tatlong kutsara po ng mayonnaise ang ilagay natin. Haluin po natin yan. Ito po ang egg at Chickensalad na ginagawa natin ay palalamigin natin bago natin ihahalo dun sa ating ibang rekado para makumpleto. Idagdag na rin po natin ang ating celery. Pagkatapos ng celery, ilagay na po natin ang siling pula. Kung meron po kayong sweet pickle relish, eh, lagyan po natin ng isang kutsara. Kung wala naman ay ayos lang. Ang ilalagay po natin ito ah, sabaw po ng atsara dahil ang atsara po ay matamis, maasim na may konting alat. Bagay na bagay po yan dito sa ating chicken and eggsalad. Isasalin ko po muna sa isang tasa. Ang gagawin po natin, palalamigin natin sa refrigerator habang inihahanda natin yung kabuuan ng ating ensalada.
Unahin po natin ang litsugas. Iba't ibang klase ng dahon ng litsugas. Ginayat na carrots, ang ating pong kamatis na hiniwa ng maninipis. Lagyan po natin ng keso. Kahit anong keso, basta po maalat, ayos lang. Tsaka po natin ilalagay itong ating achara vinaigrette or achara dressing. Kinakailangan po na malamig ang inyong mga rikado. Kahit nga yung pong malukong na paglalagyan nyo, dapat po malamig. Para lalo nyo po talagang ma-appreciate ang kasariwaan ng salad na ating ginagawa. Tatlong scoop po ng chicken at eggsalad ang aking ilalagay dito sa ating katamtamang laki ng kwadradong pinggan. Tsaka po natin lalagyan ng ating salad on the side. Yung pong mga berdet, may mga pula. Napakagandang tignan at mukha talagang sariwang-sariwa. Huwag niyo pong lunurin ng achara dressing yung inyong gulay. At lagyan po natin ng linga sa ibabaw para mas maganda pong tignan. Sa isang banda naman po eh, maglagay po tayo sa isang platito ng kapiraso at ng matikman na. Yan po ang tinatawag nating chicken and eggsalad with side of greens. Magustuhan niyo po sana, simpleng-simple, pero masarap, nakakasexy pa. Eh kung nagustuhan niyo po, pwede po ba magsulat kayo ng comment din eh sa baba at nang mabasa ko. Doon man po sa mga kaibigan natin na medyo hindi nagustuhan ang iniluto ko ngayon, hayaan niyo po. Uulitin natin sa susunod at sana po'y magkaigi. Ayos? O si Ron Bilaro po.